Bawat katutubo sa Pilipinas ay nakakaranas ng diskriminasyon sa pamumuhay, edukasyon at kultura. Kaya kung minsan ay hindi sila nakakasabay sa makabagong panahon. Ang Sitio Haduan, ang katutubong lupain ng mga Mag-antsi. Subalit pansamantala silang lumisan noong pumutok ang Mount Pinatubo. Sa kanilang pagbalik ay ang pagsisimula nila muli sa tulong ng iba't ibang organisasyon. Pagtatanim, pag-aalaga ng hayop, at pagtatrabaho sa kapatagan ang kanilang ikinabubuhay.
Pag nag-ani naman, yung kalakaran ng pagtitinda nila, dahil malapit nga kami dito sa Clark Field, Pampanga, sa mga duty free sila nagtitinda, pina-, pinapahintulutan naman ng pamunuan ng C D C na magtinda sila doon. Walang bayad na magbibigay silang buwis, walang kinukuha yung C D C sa kanila. Ang nakikita kong magandang nagawa dito sa Sitio Haduan, yung tourism na pumasok sa amin, saka yung mga Philippine Air Force na sila yung tumulong na i-develop talaga yung Haduan Falls, saka yung tulay. Sila yung tumulong para malaman ng ibang bayan na may ganito kagandang pwedeng pasyalan dito sa aming maliit na sitio. At yung nalilikom nga nila dun, yun yung ginagamit nilang pang-emergency kung may sakit. At yung iba, kung may umihiram na para sa pangangailangan nila sa bukid, na pag nag-ani sila, ibabalik din nila.
Nung una, yung first impression naman talaga ng mga tao sa baba, which is pag sinabing Aeta, uh, hindi sila ganun ka ano, pagdating sa education. Pero ngayon, yung Department of Education, pagdating sa school, binibuild up yung mga bata para maging competitive sa baba. Yung, yung sa pag-aaral, sinusunod na rin sila sa K to twelve. Pero I think yung discrimination na sinasabi nyo ngayon, wala na. Ngayon, ayaw nilang patawag ng baluga kasi para sa kanila, ang pagsasabi ng baluga ay pagiging mangmang, gaya ng mga Pilipino dati, tinatawag tayong mga Indio ng mga Kastila. Sa kanila naman, yung version nila, yung tinatawag na baluga. Kaya yung mga ano ngayon, sa government, tinatawag sila na mga kapatid or kapatid na Aeta. Siguro yun na yung pinaka, uh, magandang regalo sa aming mga guro, yung makapagtapos yung estudyante naming Aeta, mga kapatid nating Aeta, at makas-, mis-, misan sa isang araw sana, may umusbong ng mga bagong guro, mga doktor, mga uh, abogado sa kanilang henerasyon. Yun yung lagi namin pinapanalangin naman.
Ang Indigenous Peoples' Rights Act ng Philippine Constitution ay itinatag upang kilalanin at itaguyod ang mga karapatan at kultura ng mga katutubo. Upang makagawa ng pangkalahatang samahan na magpapatupad ng mga batas at mag-ipon ng pondo na nakalaan para sa kanila.
Ah, ngeni ala na ita, ala na itang discrimination naman ng tao kasi halos pante-pante no rin tao ngeni. At nung asabi rin man yung discrimination kanita, kanita ita. Uling ngeni, uling nga talagang atinala naman balo rin katutubo keng kay, keng uh, kabundukan. Halos pante na. Nya lawin mo lang ngeni, potang pupunta kay keng balen, halos asabi ra mo no. Morning sir, good afternoon sir. Makanya nga sabi rin nga tao kasi ikid da. Ikid da itang uh, pamagrespeto da rin nga mag-aral ampo itang pamakyabe karela. Maragul yung pamikaliluan itang dati ang popay itang ngeni. Kasi nung ketang dati na lawen meng kulot na lumwal ya keng kay. Kerak lang sabihin ay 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 baluga nga rin eh. Pero ngeni ali. Mila ko. Kasi ikid da nung makanano kaming makiabe karela. Ikid da nung makanano kay magsalamuha karela.
Ngunit paglilinaw ni Mang Ray, ang kanilang kultura ay hindi maaaring maging kapareho sa kultura ng kapatagan. Isa sa mga pinaniniwalaan nila ay ang buhay sa buhay o ang kabayaran ng buhay sa taong pumatay ng kapwa niya. Bukod sa mga guro sa paaralan ng Sitio Haduan, ay marami pang mga tao at mga organisasyong may mabuting hangarin para sa mga katutubo. Kasabay ng mabilis na pagbabago ng panahon, pag-abot ng kani-kanilang pangarap ay ang pagpapanatili nila ng pantay na karapatan tulad ng karaniwang Pilipino.